Ng salita ng ating Panginoon, yung mga bagay na dapat nating ihanda para dumating man tayo sa puntong ganito ay makaprepare tayo lahat. Tayo naman lahat ay hindi makakaiwas kasi itinakda, sabi ng Biblia, itinakda sa tao ang mamatay. Pero tandaan niyo mga kapatid, alam niyo ba na yung ganitong klase ng kamatayan, hindi ito yung totoong kamatayan. Actually, ang tunay na kamatayan ay yung pagkahiwalay natin sa Diyos. Kaya ngayon pa lang mga kapatid, kailangan mailapit natin ang ating sarili sa ating Panginoon. Kasi ang total separation from God, hindi itong pagkamatay sa laman. Actually, ito ay isang promotion lamang. Hindi siya kawalan. Promotion po ito. Kasi mula dito sa mahirap na mundo na ating kinabubuhayan, mula dito sa mundo na napaka hirap ng buhay, mahirap ng pakikisalamuha, na-promote siya mula sa kahirapan papunta doon sa isang klase ng kahinatnan na wala ng hirap. Sabi ng Biblia sa Book of Revelation, kung matatandaan niyo mga kapatid, binanggit ng Biblia, na pagdating na, may isang lugar sa Biblia na pagdating natin doon, wala nang hirap, wala nang luha, wala nang kamatayan, wala nang sakit. Lahat ng ito ay dulot ng pagkamatay. Pagka namatayan tayo ng mahal sa buhay, umiiyak tayo, di ba? Pag namatayan tayo ng mahal sa buhay, tayo lumuluha, nagdadalamhati. Pero lahat ng ito, sabi ng Biblia sa Book of Revelation, tatanggalin ito ng ating Panginoon. Ito ang unang-unang ginawa niya nung siya ay mamatay sa krus ng Kalbaryo. Ang unang ginawa niya, pumunta siya sa lupa, sa ilalim ng lupa. Sabi ng Biblia, kinuha niya ang susi ng kamatayan kay Satanas para dalhin niya ito. Ibig sabihin, pagdating natin doon sa kaharian, unang tinrabaho ng ating Panginoon ay yung tanggalin yung luha sa ating mga mata. Isa sa kamatayan ang nagiging sanhi ng ating pag-iyak. Kaya tayo malungkot, kaya tayo ay nahihirapan, naghihinagpis dahil nga sa ganitong klase ng pangyayari. Pero lahat tayo mga kapatid ay may nakatakda sa bagay na ito. Nga lang, sabi ng ibang tao, una-una, may nauna, merong kinukuha na mas maaga, may bata pa, may mas nasa edad na. Kaya mga kapatid, sabi ng Biblia, Christians do not die. Ang totoong kamatayan ay hindi yung pagkamatay sa laman, kundi yung pagkamatay sa kaluluwa. Pag tayo ay nahatulan ng ating Panginoon, pag yung ating tayo gumawa ng hindi maganda at pangit sa harapan ng ating Panginoon, pagdating ng huling panahon, doon tayo hahatulan ng Diyos. Pero itong pagkamatay niya sa laman, pagkahiwalay niya sa atin, memorial lang ito sa atin. Okay, so, darating ang panahon, makikita-kita rin tayo. Saan man siya nandun ngayon, hindi natin alam, hindi ko masasabi kasi kayo nakakikilala sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya nitong huling panahon na siya nabuhay.
At ang napakaganda nito, mga kapatid, kung siya ay nailapit niya ang sarili niya bago siya kunin ng ating Panginoon, napakagandang bagay nito, mga kapatid. Pero kung ano man ang nangyari, hindi natin alam kung naibigay niya ba ang sarili niya sa ating Panginoon before kunin ng ating Panginoon ang kanyang buhay. Pagdating natin doon sa ating hahantungan, sa huling sandali, magkakita-kita pa rin tayo, mga kapatid. Amen. Pagdating doon, magkakayakap tayo, magsasama-sama tayo, masaya, dahil doon wala nang dusa, wala nang iyak, wala nang lungkot, wala nang hinagpis. Kasi ang totoong kamatayan, hindi ito. Amen. Actually, nadagdagan pa nga tayo ng witness. Sabi ng Biblia, meron daw tayo mga witness daw sa heaven. At sila yung mga mahal natin sa buhay na namatay na, na nagiging saksi para masdan tayo. At alam nyo ba, hindi siya kawalan, kundi nadagdagan pa nga tayo ng saksi. Nasabihin niya, ito mga mahal ko sa buhay, Lord, ito mga mahal ko sa buhay, ito mga mahal ko sa buhay, sila yon, sila ay yung mga naghirap, nagpasakit, na minahal ako, mahal ko din sila, kaya Panginoon, kalingain mo itong mga tao. Ito actually, hindi sila kawalan, nagdagdag pa nga tayo ng mga saksi para sa ating lahat. Okay? So, yung separation, yung total separation, para lamang ito sa mga unbeliever. So, naniniwala ako tayo naman mga narito, sabi nga ni Kuya, ay siya din naman ay Christian. Ang Kristiyano ay bahagi ng ating Panginoon Kristo. Tandaan niyo ito. Ang pagiging Kristiyano, kaya nga tinawag tayong Kristiyano, it is tayo ay part ng pagiging Kristo, bahagi ni Kristo. Christ, tapos dinagdagan lang I-A-M, Christian. Kasi pag wala yung Christ sa buhay natin, anong natitirang word? Letter, yung I-A-M. Ibig sabihin, I am nothing without Christ. Kapag wala si Kristo sa buhay natin, wala rin tayo. Salamat sa ating Panginoon, nagpaunlak ng ating kapatid para sa huling panahon na ito ay makasama natin si Tatay Reynaldo. At ang sabi ng Biblia, mga kapatid, ang Panginoon sa Book of Ecclesiastes chapter 2, chapter 3 verse 1, to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Ang lahat daw ng panahon, lahat ng bagay, may takdang panahon. At bawat takdang bagay, may purpose ang ating Panginoon. Hindi natin alam kung ano ang purpose ng ating Panginoon, kung bakit sa maagang panahon. Ilang taon na ba si tatay? 60, medyo bata pa po, no? Okay, na kinuha siya sa atin, kinuha siya sa inyo, mga kapatid. Kasi may panahon sa bawat bagay, at ang bawat oras na ito may purpose under the heaven. A time to be born, may panahon ng pagsilang. A time to die, may panahon ng kagaya nito. A time to plant, a time to pluck up which is planted. A time to kill, a time to heal, a time to break down, a time to build up, a time to weep, tayo lumuluha, kagaya nito, and a time to love.
A time to mourn, tayo ay nagmo-mourn, kagaya nito, nagdalamhati. A time to dance, a time to cast away stones, a time to gather stones together, a time to embrace, a time to refrain from embracing, a time to get and get time to lose, a time to keep, a time to cast away, a time to rend, a time to sew, a time to keep silence, a time to speak, a time to love, a time to hate, a time to war, a time of peace. What profit he had worked in the heaven, where he laboreth. Ibig sabihin, lahat ng bagay na meron tayo may panahon. Kaya habang may panahon pa, kailangan nating bigyan ng atensyon ang bawat panahon natitira sa buhay natin.
Amen.
Okay? Kasi kung hindi natin isasama ang ating Panginoon sa buhay natin, darating ang panahon, baka nakahimlay na tayo, hindi natin alam. Kung hindi tayo naglingkod sa ating Panginoon, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Pero salamat sa ating Panginoon kung tayo ay nagbigay ng panahon sa Kanya para maglingkod sa ating Panginoon, may panahon siya sa bawat bagay. Yung panahon niya, ibibigay niya din sa atin. Okay? So sa Book of Revelation, basahin ko ulit ang isang kataga. Sabi niya, sa Book of Revelation chapter 21 verse 4, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Tayo ito mga naiwan, na hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati, o ng pananambitan, o ng hirap man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Sa Book of Psalms chapter 90 verse 10, ang mga kaarawan ng ang mga taon ay 70 taon. So si tatay ay 68. Ang kaarawan daw ng aming mga taon ay 70 taon. Ibig sabihin yung lifespan dapat ng tao nasa 70 lang. 70 lifespan. O kung dahil sa kalakasan ay umabot ng 80 taon, pag daw umabot ka ng 80, gayon may ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang sapagkat madaling napapawi at kami magsisilipad. Sabi ng Biblia, pagdating daw natin ng 70 pataas, kadalasan lahat ng ito sa parang suffering na, di ba? Mahirap maglakad, marami ka nang iniiwasang pagkain, hindi ka na makakita, hindi ka na masyadong makarinig, nahihirapan ka nang tumayo, hindi mo na magawa yung mga dati mong ginagawa. Sabihin, doon sa lifespan na binigay sa atin ng ating Panginoon, which is 70, dapat ang panahon na ito na igugol natin sa ating Panginoon. Kasi pagdating ng panahon na 70 pataas na tayo, nakahirapan tayong gumawa, di ba? Hindi tayo makapanood ng church, hindi tayo makapagsimba, hindi tayo makapagbabasbas. Okay, ibig sabihin, sa panahon na ito na pinagkaloob sa ating Panginoon, dapat hanggat maaga, bago tayo dumating sa ganitong klase ng hantungan, maibigay natin sa ating Panginoon ang buhay natin. Genesis chapter 1 verse 27. Tatlong scripture na lang.
At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Nung pasimula, sabi ng Biblia, ang Diyos naglalang siya ng tao. Ibig sabihin, ang tayong tao, hindi tayo galing sa anumang bagay, hindi tayo galing sa cosmic, kagaya ng sinasabi ng mga scientists. Tayo ay nanggaling sa Diyos. At tandaan nyo, hindi tayo created na tayo ay kawangis sinasabi ng mga science na tayo daw ay galing sa unggoy, which is wrong. Sabi ng Biblia, tayo ay nilalang ng Diyos ayon sa kanyang sariling larawan. Ibig sabihin, kung ang Diyos ay iniisip mo na meron siyang magandang larawan, tayo ang larawan ng Diyos. Kaya itong mga itsura natin na ito, ito yung sinasabing kawangis ng ating Panginoon. Okay, hindi tayo nilikha sa ibang bagay, nilikha tayo ng kawangis ng ating Panginoon. Revelation chapter 21 verse 8, "But the fearful and unbelieving and abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death." Ito po yung ikalawang kamatayan na tinutukoy ng Biblia. Nang sabi, yun daw mga unbeliever, mga murderers, mga liars shall have their part in the lake which burned with fire and brimstone, which is the second death. So yung ikalawang kamatayan na kinakatakutan ng tao, kasi ang kamatayan ito, actually yung soul natin, ito yung original na tayo. Okay? Kasi itong katawan natin, itong vessel lang ito eh. Itong katawan natin na ito ay vessel lang. Pag umalis yung ating kaluluwa, kahit saksakin mo ito ng 10 beses, hindi ito aaray. Kasi vessel lang ito eh. Ano yung tunay na tayo? Yung nasa loob natin. Pagdating ng panahon, ito yung dadalhin doon sa lake of fire, which is, ito yung parurusahan ng ating Panginoon. Doon sa mga makasalanan, doon sa mga masama, lahat ng gumagawa ng hindi maganda, dadalhin doon sa lake of fire. Hindi naman yung flesh natin ito, kasi hindi tayo yung totoong, yung original tayo, hindi yun. Hindi itong kalaman natin, yung soul natin. Which is, ito yung kinreate ng Panginoon doon sa Book of Genesis. Sabi niya, create natin ang tao ayon sa ating wangis, which is the spirit. Sabi ng Book of Bible ng Genesis, ang Diyos ay spirit. Ibig sabihin, tayo ay nilalang dati na spirito. Binalutan lang tayo ng laman, tapos hiningahan ng buhay, kaya tayo naging ganito. Sabi sabihin, ang dadalhin ng Diyos doon sa huling hantungan, which is yung lake of fire, na sinasabi ng iba eternal, walang hanggang kaparusahan, which is wrong. Okay? Ang lake of fire is not eternal. Kasi lahat ng yan itatapon ng Diyos sa kawalan hanggang sa burahin na ng ating Panginoon ang lahat ng ito. At ang kamatayan, ang sakit na bunga ng kasalanan, mawawalang lahat.
Kaya tayo tumatanda, kaya tayo nagkakasakit. Alam niyo ba kung anong totoong dahilan? Dahil saan? Sa kasalanan. Sa Book of Genesis, dati namang hindi nagkakasakit si Adan. Hindi sila tumatanda, hindi sila nanghihina, wala silang kamatayan. Paano sila nagkaroon nito? Dahil sa kasalanan ginawa nila doon sa Garden of Eden. Sa pagsuway nila sa Diyos, hindi dahil sa pagkain ng bunga ng puno ha, dahil ito sa pagsuway na nila sa utos ng ating Panginoon. Sabi ng ating Panginoon, huwag na huwag niyong kakainin ang bunga ng punong ito. Hindi naman yung pagkain ng kanilang kasalanan, ang pagkasalanan nila, yung pagsuway nila sa utos ng ating Panginoon. Sinuway nila dahil sa disobedience, nagkaroon ng pagtanda. Dating hindi pumuputi ang buhok, ngayon mapuputi na yung mga buhok natin, di ba? Dating hindi tayo kumukulubot, pero kailangan kumulubot. Kasi kung tayo eternal, tapos tayo tumatanda, baka gumagapang na tayo, buhay pa tayo. Pero dahil nga sa kasalanan ito, kaya ang Diyos nagtakda siya ng panahon na ang tao hanggang dito lang. Okay, sa gabi ito, mga kapatid, nasa scripture na babasahin ko, mananalangin tayo para kay Tatay Reynaldo. Sa Book of Revelation, chapter 20, verse 6, "Blessed and holy is he that hath a part in the first resurrection." Mapalad daw ang makabilang sa unang pagkabuhay kasi yung ikalawang kamatayan ay wala ng kapangyarihan sa kanila. Ano ba yung unang pagkabuhay? Pag tayo namatay sa kasalanan, then nailibing tayo, binuhay tayo ng ating Panginoon. Yun ang unang pagkabuhay. Okay, yung new birth na tinatawag. "But they shall be priests of God and of Christ, and they shall reign with Him 1,000 years." So, ibig sabihin, yung lahat ng mga kasama sa unang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon sa Kristo, ay kasama niya maghahari. At yung mga kasama natin mahal natin sa buhay na namatay, darating ang panahon, pagtawag ng ating Panginoon, tayo ng mga naiwang buhay, kung tayo abutin ng pagkabuhay, pagdating ng ating Panginoon, buhay pa tayo. Yung mga namatay sa ating Panginoon, kukunin niya ng ating Panginoon, magkakasama tayo sa Kanya. Amen. Pero may mga taong, sabi ng Biblia, hindi na makakasumpong ng kamatayan. At kung nauna sa atin si Tatay Reynaldo, tandaan niyo mga kapatid, kung siya nasa piling ng ating Panginoon ngayong gabi, siya, kasama natin siya, isa siya naghihintay sa atin sa huling panahon, pagdating ng ating Panginoon. Ngayong gabi, mga kapatid, ay sa kabila ng ating dalamhati, bago maihatid si Tatay Reynaldo sa kanyang huling hantungan, ay gusto ko tayo ng panalangin sa kanya. Pero bago tayo manalangin, gusto kong hingan ng konting mensahe si pinakapanganay.